So dari mga kais, grabe juga kebawah ilangan dari mga kais, kais agak luas, agak grabe, chad nah, mana sapu, sus, samuk, begini dikeni magblogger, deh, kakak buis bus uber, So diri mga guys, bawi gigilagan diri mga kayos kay sa grabe katsada ang mga view diri mga kayos. Prisco, pagiging hangin maong grabe mga kayos mawala, wala gid imong stress diri mga kayos kung naka-stress nga gidadala So, promise muhiluna, hiluna gid imong utok diri kana imong gihunahuna mo wala gid ang mga kayos tungod sa katsada sa view diri mga kayos. So maong katong gusto glaag ya. pa man inyong giulat dal, Na. Samok gyud. Ulit ba gyud niya? sa so, diri mga kaayos grabe yung kabawi lagan diri mga kaayos kay gawa sa grabe pa katsada ang view diri mga kaayos grabe pa presko ang hangin mga kaayos mo ka na imong gihon una mga kaayos yung grabe ka madilim na kay mga kaayos mas mawala gina diri mga kaayos kana imong stress diri nga uh... ala di ka man mao ganin na nga storya sa amo ba eh so, diri mga kaayos grabe nah Ah! Samok! lainam di kanina sa puton di ba murot ang buong ane kasi istorya ha so diri mga guys grabe katsada diri ang ala si grabe katsada ayaw naman ngayon ah so diri mga guys bahoy yung kailagan diri mga guys kaysa gawa sa grabe katsada ang view Presko, ko, pagiging hangin mga kaayos mo. Bawi yung kailagan din mga kaayos mo. Katong, kung stress, kung na, Not